Sakit talaga. Oh, tanin nyo na ito ha, bitawan nyo na ito ha.
Oh.
Ha?
Mm-mm.
Oh, tanggalin nyo na, baklasin nyo dalawang kamay. Bilis, baklasin! Lahat ng sumpa nilagay mo, kamalasan kung ano-ano pang mabigat sa buhay, tanggalin nyo yan lahat.
Oh.
Ha?
Mm-mm.
Magkakilala lang kayo? Ay, inggit ito? Sagot, inggit o galit?
Opo.
Anong opo? Inggit o galit?
Ay, inggit ni sir.
Inggit. Oo, oh, tanggalan na tanan.
Mm-mm.
Tanggalan na tanan.
Oh. Ay.
Sa tuhod.
Ah.
Tanggalan tanan.
Opo.
Ayaw magbilin ha?
Mm.
Oh. Tagasan ka?
Mm.
Tagasan ka?
Tagal ko lang, sir.
Tagasan ka?
Ay! Ay, sir, sakit.
Sakit, no? Oo.
Mm-mm.
Ikaw gabuhat, ikaw gumawa o nagpagawa ka lang?
Mm-mm.
Nagpagawa ka lang? Ha? O ikaw mismo gumagawa? Sagot!
Opo, sir.
Hindi mo alam. Tikman mo ito. Ang pilang guwampik may belgay masusunog init ng apoy ng araw, masusunog ka. Puh!
Ah! Ay.
Oh. Tatanggalin mo na yung lata. Sige, baklasin mo. Baklasin mo. Sige. Huwag kang tumigil hanggat hindi ko sasabihin na tigil na. Baklas. Pagpag. Itapon. Lahat ng mga sumpa. Tanggalin ng bisa. Gagaling na yan, ha? Sa likod.
Opo.
Oh. Lahat yan, oh, sa likod ng mga sa bewang niyan. Oh, yan. Sa ulo.
Mm.
Yan, tanggalin yan lahat sa muka. Sa mga braso. Magtrabaho din kayo ng mabuti. Hindi kayo mainggit. Ha? Lagi na lang ganito.
Opo.
Puros inggit ang dahilan. Grabe na talaga yung mundo. Inggit na naghahari sa mundo. Ayaw natin makita yung kapwa natin na umaangat. Gusto natin hilahin pababa.
Mm.
Puno na ang mundo ng katulad ninyo.
Ay, Senyor. Lord.
Oh, kabalo na ka magtawag, senyor, senyor. Oh, tanggalin na yan lahat. Titigilan nyo na to, ha? Ha? Huwag nyo nang balikan, ha?
Opo. Opo.
Huwag nyo nang balikan. Oh.
Mm.
Magtrabaho ka tayo ng mabuti, ha? Huwag kayo gumawa ng mga ganyan, ha?
Opo.
Oh. Ako, madali akong kausap. Ako, naawa pa ako sa inyo. Magbagong buhay na kayo, huwag kayo ganyan.
Mm.
Magugunaw na lang ang mundo, kayo ganyan pa rin. Ako po.
Hindi kayo magbabago? Ha?
Magbago na.
Magbago na. Oh. Maawa kayo sa sarili ninyo, ha? Malaking kasalanan yung mga ginagawa ninyo. Yung pag magpakulam o mangulam. Ha?
Opo.
Ikaw ba gumawa, nagpagawa ka lang? Ha?
Hindi ko alam, sir.
Hindi mo alam, paano mo hindi mo alam?
Kaya, ginagawa.
Pinagawa mo lang. Oh. Magkano bayad mo?
Wala akong bayad.
Wala kang bayad.
Mm-mm.
Oh.
Pamilya ko lang.
Pamilya mo lang.
Mm-mm.
Oh, ilang iya kayo. Tatawagin natin yan ang sinong gumawa. Tinatawag kita kahit saan ka pa naroon, hinihila kita. Pasok sa katawan nitong sino man gumagawa mismo. Pasok.
Agoy. Agoy!
Oh, ikaw. Tatanggalin mo yan lahat, ha? Tigilan mo na ito, ha?
Opo.
Oo, yung mga sumpa na nilal- nilalagay mo, ha?
Mm.
Oo, tanggalin lahat. Mula ulo hanggang paa. Huwag kang magtira, ha?
Opo.
Marami ka nang nabiktima? Marami na! Marami na?
Doon sa amin.
Doon sa inyo.
Opo.
Oh. Gusto mong mamatay?
Hindi.
Oo.
Magbago lang.
Magbago. Magbago ka na, ha?
Opo.
Totoong pagbabago, hindi yung sa salita lang, sa gawa talaga. Ha?
Opo.
Naintindihan mo ko?
Ay! Ay!
Hmm. Oh.
Ay!
Diyos na bahala sa inyo.
Mm.
Ha? Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos.
Opo. Oh.
Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos.
Lord, sorry kay Lord. Pasaylo ako, Lord, sa akong nabuhat.
Hmm.
Hindi na mauulit, Lord.
Hmm. Magbabago na ako. Sabihin mo.
Magbago na ako, Lord.
Pag inulit ko pa, sabihin mo.
Pag inulit ko pa, Lord, mamamatay ako.
Mamamatay ako. Oh, sumumpa ka sa Diyos.
Isusumpa ko talaga.
Oh, yan. Ikaw na mismo nagsabi, ha?
Opo.
Oh, kaawaan ka nawa ng Diyos. Diyos na bahala din sa'yo.
Opo.
Sa kapangyarihan ng pentagram at sa kabanal-banalang pangalang tetragrammaton na kapalibot sa pentagram. Inutusan ko ang mangkukulam at ang nagpagawa na huwag na kayong umulit pa kundi kayo ay mapapahamak at mamamatay. Sa kapangyarihan ng pentagram din, inutusan ko kayo na bumalik sa inyong pangangatawan ngayon mismo. Balik! Layas!
Ay! Ay! Hmm.
Abri mata. Bre. Lang. Mag-agi ka diha. Sige. Tanan.
Ay. Mao jud na atong sakit ba sa mga tao ang inggit. Di jud na mawala. Mo kasi enfermedad del gente, el inggit. Halos karamihan ang mga sila rason ta si malo. Kasa lang di inggit. Lingkod. Imong tubig asa man? Ay, nomine Patris et Spiritus Sancti, Sanctus Sanctus Corpus Sanctus Sanctus Miserere nobis. Haec dona haec munera haec sancta sacrificia illibata asses lateris gemin ave ui anasulum masudum maikan. Mek mak mek sak masak masud uha ahahayu hok abahika kyu ahu hayu. Ay gai guf pan clara aum tat sat pan tan paz oraling sentida salva mia cordis salutis amen revat revatem pactum dioram sator repotenet opera rosas pam bautim iisem nignim Jesus ararita ahen amen. Hmm. Inom. Inom sa. Iselyo pati ka. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, et in nomine Tetragrammaton. Okay na, ma'am. Okay na. Ay, sige lang.